Alam mo, minsan nakakalimutan nating magpasalamat sa pinakamahalagang kasama natin araw-araw, ang ating katawan. Tahimik lang siyang gumagawa ng himala, tumitibok ang puso, humihinga, naglalakad, nagtataguyod sa atin. Kahit pagod na, kahit minsan nasasaktan. Pero ilang beses mo na bang sinabi, "Salamat sa'yo, katawan ko"? Salamat sa mga kamay kong patuloy na kumikilos, sa mga paa kong nagdadala sa akin sa mga pangarap, at sa pusong kahit ilang beses nang nasaktan, patuloy pa ring nagmamahal. Kaya ngayon, gusto kitang anyayahan, huminga ka sandali at sabihin mo ng tahimik, "Salamat sa aking katawan." Dahil kung wala ito, wala rin tayong buhay na pwedeng ipagpasalamat. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, panoorin ang buong video sa EdwinTanPodcast sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify. Baka ito na ang paalala na kailangan marinig ng iba ngayon.